Ang tag-ulan sa Pilipinas ay isa sa mga hindi maiiwasang parte ng taon, lalo na ang Pilipinas ay matatawag na tropical na bansa. Sa pagpasok ng tag-ulan ay hudyat na din para sa nakakarami na magsisilbing simula para sa pagkakaroon ng sakit. Kaya naman dito sa Morning Balitaktakan, sasamahan namin kayong gumawa ng plans to stay warm and away from sickness. Ang epekto ng tag-ulan ay nagreresulta sa mga pagkaing ating plinaplanong ihain. Kadalasan, dito pumapasok ang mga ready-to-eat at fast foods dahil na din sa temperatura na mas nadadama natin ang gutom kumpara sa mainit na panahon. Isang panlaban dyan ay ang pag-consider ng mga pagkaing mayaman sa vitamin C. Ito ay napatunayang mabisa upang labanan ang pagkakaroon ng sipon at ubo na kadalasang nagreresulta sa lagnat. Orange, lemon, parsley at cherries ay ilan lamang sa pwede ninyong idagdag sa inyong rainy season diet. Nakatutulong din ang garlic at turmeric sa mga nagsisimulang makaramdam ng kati sa lalamunan at ang maganda pa dito, naglalaman ito ng antioxidants na mas nagpapatibay ng inyong immune system at metabolism na talagang kailangan ng ating katawan sa patuloy na pag-ulan. Bilang paalala, marapat ngang iwasan ang mga pagkaing madaming asin at maaanghang na pagkain. Maari pa din itong kainin, ngunit ang pagkontrol ay makakatulong upang makapanatili ng healthy diet. Sapagkat ang labis na asin or salt sa tag-ulan ay kadalasang nagbibigay ng excessive na water retention sa katawan na kadalasang nagdudulot ng pamamaga. Pag-iwas naman sa maanghang dahil tuwing tag-ulan, nahihirapan ang ating katawan na i-digest ang mga ganitong pagkain na nagsasanhi ng sakit sa tiyan o pagka-bloat. Ngayong tag-ulan, mas mabuti nang may alam sa mga pagkain dapat isaalang-alang dahil ika nga nila, prevention is better than cure. That is so true. It's better to be prevented than to be curable. <laughs>
Ah, <laughs> grabe. To, ay, to be curable, grabe.
Ano daw? Oo, kasi naniniwala, naniniwala tayo sa kasabihan na if you are cured, you are a wine.
Ano? Ano daw?
<laughs>
Ano yun? Wait lang, hindi ako aware.
Hindi.
Bago ba yun? Hindi, hindi updated yung vocabulary ko.
Bala ka dyan.
Alam, may assignment ako.
Pero, oh, prevention is better than cure.
<laughs> Cure. Ayan. So, ayun nga no, mga ka-M B, mas maganda na rin na malaman natin kung ano ba yung mga kailangan nating bawasan kasi alam natin kapag may mga cravings talaga tayo, hindi natin maiwasan na i-intake yan during rainy days, lalo na andun talaga yung gutom natin, di ba?
Pag, oo. Mm-mm. Yes. Oo, tapos iniisip nga natin, di ba, kasi malamig, tag-ulan, sili, or maaanghang na food para pagpawisan tayo.
Oo. Sili. Oo, mga sabaw, mga ganon.
Pero na, napanood lang natin, ano, na wag masyado. Dapat in moderation yung mga spicy na pagkain natin kasi mahihirapan pala ang katawan natin to digest those.
Mm-mm. Oo, at kaya ano no, parang from my personal experience, puro ganyan ako dati, sili, mga sabaw, ganon.
Oo.
Tapos na, doon ako nahihirapan na, alam mo yung parang maglabas nung natural air gas sa aking katawan,
Oo.
Wa- wow!
Yung, oy, natural air gas, yun yung kaya, charot. Oo, parang ano, parang feeling ko lagi akong busog, laging may masakit na something sa part ng katawan ko.
Oo. Oo, yung bloated.
Oo, bloated.
A- ako bloated ako. Ma- bloated.
Paano?
<laughs>
<laughs> Ano ba yan?
Hindi, alam mo yung parang kinakabag ka palagi.
Ah, kabag pala ang tawag doon.
Oo. Pero, well, one of the reasons why is lactose na nga rin ako.
Ah, <laughs> ayan. So, sa mga katulad ni Miss B na may allergies, mas dapat doble.
Oo, kaya ang hirap. Allergies!
Ay, ano ba?
<laughs> Hindi allergy yung lactose intolerance.
Hindi ba allergy yon? Ay, sorry.
Oo.
Sorry na, sorry.
<laughs> It's it's digestive problems.
Oh, digestive problem.
Yung stomach thingy. Oo, kaartehan lang talaga ng katawan.
Ay, ganun ba? <laughs> Oy, oo.
<laughs> Bawal sa gatas, bawal sa lahat ng mga dairy products.
Mm-mm.
Naku, nakakainis yung ganyan.
At saka 'di ba kapag kailangan nyo daw ng mga ganun, mahal yung pwede ninyong intake na dairy product.
Ma oo, maha- kaya nga sakit mayaman. Bakit mo ako pinili?
<laughs>
<laughs> Wala naman akong pambili ang ganong klase pagkain.
Hindi. Hindi, mayaman ka daw kasi, maya, malay mo, hindi.
Mukha lang.
Mukha.
<laughs>
<laughs> Ayan. Yan yung maganda, nagmumukhang mayaman, 'di ba?
Uy, totoo din ha. Pero anyway, <laughs> maganda nga rin na magmukhang mayaman din yung kalooban ng katawan natin.
Oo. <laughs> Oo, yung kalooban ng katawan.
Oo, dapat yun talaga ang ah, inaalagaan natin every single day. At yun na nga yung mga pagkain na tama, vitamin C, very important yan ngayon mga ka-M B. Ano. At napag-alaman ko na mataas ang vitamin C na mga katulad kong maasim.
Ano yon?
<laughs>
Ay! <laughs> Grabe ka naman! So ano, so dapat pala, ikaw yung pi- Ay!
Jowain mo ko!
<laughs> Oh, yan, alam nyo na guys. Ay, mga ka-M B, di ba?
Hindi, chika lang yun. Oo, hindi, chika lang naman yun.
Jowain nyo na si Miss B kasi marami daw <laughs> Hindi ko kinaya yun.
Maasim! <laughs> Oo, nako!
<laughs> Kung ikaw maasim, ano ako?
Wow! <laughs> Ha?
Maalat?
Maalat. Mapakla. <laughs> Ganon.
<laughs> Ay!
Ano kasi tawag mo dun sa prutas na parang ganun, uh, kamatsili.
Ay!
<laughs> Yung hindi pa hinog.
<laughs> Ay! Oo, hindi pa hinog.
Oo. Uy, pero may vitamin C yun.
Oo. Oo.
Oo.
So, alam niyo na.
<laughs>
Yun. Diyan lang. Yung, ano, socials, gano'n.
Marami tayong mga pwede.
<laughs>
Da- sa, syempre, this is the era kung saan talagang uh, bukas na bukas na para sa lahat ang mga kaalaman. Pero maging mapanuri lang naman tayo kapag tayo ay nagse-search sa ating mga um, Facebook or sa oh, Google, ganyan, Google.
Mm-mm. Facebook. Social media site. Oo. Google.
Oo, yung mga Google natin kapag nag-online uh, tayo, maging mapanuri lang tayo.
<laughs>
We need to know kung uh, dapat ba nating intake yung uh, information na nakita natin or hindi. So, let us always double check. Kasi magaganda nga din naman na may alam nga talaga, talaga tayo.
Mm-mm.
Hindi na natin kailangan pumunta ng library. Oh, let's just, oh, yes.
Oo. One click away na lang, di ba?
Pero maging mapanuri.
Oo. At saka ang maganda dito ng mga ka-M B, kung hindi kayo sure sa mga information na nakikita nyo online, um, talagang mas mabuti na kumonsulta tayo sa mga professionals katulad ni Doktora.
Yes. Doctor Bandong.